Tawang-tawa si Atasha Muhlack at iba pang kasama niya sa Eat Bulaga sa ginawa ni Maine Mendoza. Habang sumayaw sila, bigla na lang itong tumihaya. Ibang sayaw naman ang ginawa ng mag-ate na sina Maine Mendoza at Atasha Muhlack na kinakaway-kaway ang dalawa nilang mga kamay. Nag-uusap-usap ang tatlo na sina Atasha, Maine Mendoza, Ryzza Mae ng kanilang steps na sasayawin ulit.
Sa airline din po, ilan na po ang anak ninyo ni Mrs.? Tatlo. Saan niyo po gagamitin ang premyo?
At talaga namang napaka-hyper ni Maine Mendoza na kung ano-ano na lang ang pinagagawang sayaw.
5, 4, 3, 2, 1! Wala rin masyado 2, Tito Sen.
At habang papunta ng stage sina Miles at Atasha at bitbit ang box ay napakaganda ng ngiti ni Atasha Muhlack.
Sa malalaki ng pusa, ang Melody Angels. Tash and Miles kasama ang Master Therapist, Bossing!
Sa ibang episode naman kasama si Vic Sotto, Atasha at Miles, sumasayaw sila habang nakaharap sa electric fan. Talagang may kakulitan din ang tatlo at ang sabi pa ni Vic Sotto ay nilalamig siya dahil nasa harap naman talaga sila ng electric fan. Magkasama na ho sina Vic Sotto, Atasha at Miles habang ini-interview nila si DJ Chacha.
Po lang.
Ang hirap.
Ano ba yan?
Ang hirap eh.
Ay, may magandang balita tayo sa mga nanonood. Mamaya.
Nagpakitang gilas naman sina Atasha, Miles at Karen sa pagsasayaw. Sa behind the scene naman, nakuha na ng isang audience na nakaupo sa gilid ang pagsayaw ni Atasha Muhlack.
Hindi lang isang beses pinasayaw si Atasha kundi dalawang beses at todo bigay naman sa pagsasayaw ang dalaga.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.